Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
So ngayon mga kapatid, uh, one hundred percent na daw siya na babalik sa simbahan. No? Lagi na siyang uh, nag-attend ng misa. Simulang, eh, ilang araw kayo dito?
Ano na kami, Father? More than two weeks na.
More than two weeks. So, so ngayon ay nag-decide na siya na babalik sa simbahan. By birth, uh, Katoliko po siya. At ilan kayong mga pastor ngayon sa altar, altar worship doon sa lugar niyo?
Marami, Pastor. Ay, Father,
Marami kayong, mm, marami kayong pastor. So, ano ba yung dahilan bakit bumalik ka sa simbahan?
ng Katolik.
O sa Katoliko?
Mm.
Nakatikais ka ni Brother Jando, no? So, marami kang tanong ni Brother Jando.
Mm-mm.
Mm, musta man, nasagot ba niya?
Mm-mm.
Oo, nasatisfy ka sa sagot niya?
Yes. Malinawan ako, Father.
Mm. So, ano ba yung rason na bumalik ka sa simbahan dahil sa katotohanan? Nalinawan ka?
Yes.
So, katekism. Ano ba yung isa sa mga nakapa, uh, nakapamulat sa iyong isipan? Uh, Pastora, anong palayaw mo?
Marilo po.
Uh, Marilu.
Marilo.
Pastora Marilu. <laughs> So ngayon, hindi na siya pastora. Alam na ba ito sa mga kasamahan mo? Ngayon lang?
Hindi pa.
<laughs> Ay, hindi ba? <laughs> So, ano ba yung nakapagbukas sa iyong isipan, nakapag-decide ka one hundred percent na babalik sa simbahan?
Uh, na naintindihan ko na ang Catholic is, Catholic talaga ang origin from the start.
Mm. So siya lang ang may direct connection, no?
Mm,
Uh, during sa catechism yan ni Brother Jando.
mm-hmm.
Wala nang ibang simbahan eh na maka, makabalik uh, panahon sa mga apostol. So, yan ang isa sa mga, isa, isa sa, ano pa yung mga nakapabukas sa isipan mo?
Yes, Father. Mm. Na ang pari lang ang ano, ang ni appoint ng God para mag-ano, mag-lead ng simbahan.
Mm, sa simbahan. Uh, ilang oras kayo nag-catechize with Brother Jando?
Matagal yun, marami akong tanong.
Marami kang tanong sa kanya.
Yes.
At uh, nasagot naman lahat.
Mm-mm.
Nasatisfy ka sa, satisfied ka sa mga sagot ni Brother Jando.
Yes, Father.
So anong mensahe mo sa mga nanood natin ngayon na nandyan pa sila sa simbahan, pero akala nila uh, ito ay galing ni Kristo, tatag kay Kristo, pero hindi pala.
Mm.
No?
Mm-mm.
Ano mensahe mo si Pastora Marilu?
Yes. Magbalik na tayo sa Catholic dahil ito, ito naman talaga ang Ori- origi- ang tawag dyan?
Original.
Yes. Mm-mm.
Wala nang iba, no? So, sinong ang nag-ordain mo bilang pastora? Ah, so, hindi na natin mention yung pangalan ng pastor. So, yung pastor ninyo, marami ba kayong na-ordinahan? Yung kabatch mo?
Yes. Mm, marami.
Ilan kayo?
Mga kami mga twenty.
Ah, twenty. So, meron ka nang dinalang, ano ngayon, simbahan.
Yeah.
Ilang membro? <clears throat>
Mga, maliit lang kami kasi ano, no, nasa sitio lang kasi kami.
Sitio.
Yes.
Pero ilang family member, ah, family households?
Ten families. Yes.
Ten families. Yan ang uh, mga membro ng Altar of Worship sa sitio mo.
Yes. Opo.
So, marami pala. Sampung pamilya, member mo. So, ngayon kung ano kaya ang uh, masasabi nila na ngayon ay <laughs> bumalik ka na sa simbahan. Akala mo yung altar of worship nung una, yun talaga ang simbahan na tunay.
Akala ko ano, pareho lang.
Ah, pareho lang.
Pareho lang, pareho lang naman. Diyos lang naman yung sinasamba.
So, Diyos, uh, so yun ang nasa likod ng isipan mo.
Yes. Mm-hmm.
Ah, pwede lang ako mag-transfer ng simbahan dahil parehong Panginoon naman lang yun, no? So, walang kaibahan. Pero ngayon, after catechism, anong masasabi mo?
Mm-hmm. Naintindihan ko na Catholic yung talaga ang ano.
Naintindihan mo na at malaki din ang kaibahan. No? <laughs> Dahil opinion lang ang sa kanila eh. At sa atin is official statement ng ating uh, inang simbahan. So, yan ang mga magandang balita natin. Si Pastora Marilu, Pilido si uh, Pastora?
Lamanilaw po.
Lamanilaw. So, bumalik na sa simbahan dahil naliwanagan na siya. At kasama mo yung, pero yung anak mo ay hindi na converted mo. O Catholic ba yung anak mo? Dahil hindi pa nabinyagan hanggang ngayon, di ba?
Mm-hmm.
Mm, ilang bata ninyo?
Anim.
Anim. So, silang anim hindi pa nabinyagan.
Hindi.
So, mas mabuti na sa pag-uli, uwi ninyo dun sa parokya ninyo, uh, lapitan niyo yung pari para kayong dalawa din makareceive ng Sacrament of Matrimony. At makareceive din sila lahat ng Sacrament of Baptism dun sa parokya. Anong parokya dun sa Agusan? Sakop kayo?
San Roque ba yun?
San Roque. So, saan sa San Roque? Saan sa Agusan?
Ah, Loreto.
Sa Loreto. Oh. So yan, lapit kayo. Pag uwi ninyo sa parokya ninyo, uh, puntahan niyo yung pari para uh, formally makatanggap, nakatanggap ka naman ng sacrament, hindi ka naman binyagan uli dahil valid naman yung bautismo sa pagkabata mo bilang Katoliko. So nakatanggap ka na din ng Sacrament of Confession, di ba? And Catechism. So ngayon is professional faith, depende sa uh, parish priest, ano, ang Pa-undergo bago ka maging ganap na uh, Katoliko, no? Uh, sa pamamagitan ng pagbinyag. So, kung pamilya, yung asawa mo ay member ba sa altar of worship? Yung husband mo?
Yes, full family kami.
Whole family pala. Babalik sa simbahan. So, <laughs> ngayon lang, ngayon ko nalaman mga kapatid, uh, anim na mga anak, na, na walo sila lahat. Walo sila, kayo lahat.
Opo.
Babalik sa simbahan. So, <laughs> ngayon mga kapatid, buong pamilya pala. Lamanilaw family sa Loreto, Agusan del Sur. Agusan del Sur?
Yes.
Di ba bago lang ako pumunta doon?
Mm. Malayo kami, Father.
Ah, malayo kayo.
Nasa, nasa bukid kami.
Ah, nasa bukid. So mga kapatid ha, hindi lang pala, akala ko si Pastora lang <laughs> ang bumalik. Akala ko Katoliko yung... So active kayo buong pamilya sa altar of worship.
Yes.
May Pastora kayo.
Yung mga anak ko, ano, sa leaders.
Ah, song leader. <laughs> So, grabe ang biyaya ng Diyos. Akala ko siya lang ang babalik. Buong pamilya pala. So, wala pang binyag. Just imagine, importante yung binyag. Kahit si Kristo walang kasalanan, nagpabinyag nga eh.
Mm. Ano lang sa amin, uh, Father, yung, yung ano, bautismo.
Nagpabautismo nga eh. Yung ano,
Yung, yung nasa ano, sapa.
nasa sapa, sa ilog, no, yung bautismo.
Mm-mm.
So, ang bautismo may tatlong paraan. Una, pouring, sprinkling, and immersion. So, yung immersion, para to yun sa adult. Yung pouring at sprinkling, para yun sa uh, mga bata.
Mga,
Pwede sa mga bata, pwede din sa mga malaki. Yung panahon ni uh, Saint Peter, possible pouring yun. three thousand yun eh.
mm.
Mm. Paano yun i-immerse three thousand sa isang araw, nagbinyag sila. So possible it is a sprinkling. No? I baptize you in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. No? Dahil ang daming mga tao. So tatlong paraan sa apostolic time, ang paraan ng binyag. Sprinkling, pouring, and then immersion. So, uh, maraming salamat. Isa, isa po yung milagro mga kapatid. No? Uh, dahil mong pamilya pala. No? Lama, Nilaw family, uh, pastora yung nanay nila, at, at song leaders, yung mga anak mo. So, song leader. Yung mga, maganda palang, ano, mga uh, <laughs> may talent sa pagkanta. Talented pa yung mga anak niya, no? So, grabe mga kapatid, magandang balita po ito. Maraming nasiyahan. Ang, ang pinakanasiyahan nito ang Panginoon. Dahil sabi niya, may tupa pa ako na hindi sakop sa uh, turil na ito. Kukunin ko sila upang maging isang uh, kawan uh, under one shepherd. And the one shepherd is Jesus Christ entrusted to Peter. Alagaan mo yung tupa ko. Kaya nga si Saint Peter, pinaka-importanteng persona sa simbahan natin. Amen? So, wala ka nang dadagdag, Pastora?
<laughs> Wala na, Father.
<laughs> So maraming salamat, uh, mahiyain na.
Mahiyain kasi ako, sorry.
So salamat, Pastora, at yan po ang magandang balita ko sa inyo. Praise the Lord.
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello po mga kapatid! Ito po si Kaburnok ng Factbusters P H. Suportahan po natin si Brother Den sa kanyang Mister Curious Catholic. Naku, napakadami pong mga matututunan sa kanyang programa. Kaya panoorin niyo po siya sa kanyang programa and God bless po sa inyong lahat mga kapatid.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.